Malaking bagay para sa Sandatahang Lakas ang pagkaka-neutralize sa bomb expert na si Mundi Sawadjaan, lalo na sa pagdating sa sitwasyong pangkapayapaan sa bahaging ito ng bansa.
It was a major accomplishment on the part of the Philippine Army, your unit. Are you happy about the death of Sawadjaan?
I am happy na nabawasan yung threat. Threat to security, peace and security sa Basilan. I'm not happy na namatay siya, but I'm happy na nabawasan yung threat na pwedeng maglagay sa danger sa mga Basileño. Yun lang ang kinasasaya namin.
Higit pa riyan, ikinalulugod ng pamahalaan na sa naging resulta ng misyong ito, naging susi ang kooperasyon ng taumbayan.
Na-test ko yung capacity, yung resiliency, yung na-in place namin na machinery, at yung effect ng campaign namin before na hanggang ngayon nasusustain siya. Dahil hindi kami nahirapan na may magsabi sa amin nandito sa Sawadjaan.
Yung accomplishment na to, gusto namin i-attribute sa mga Basileño rin, no? Sa mga civilian, sa civilian populace. Kasi sila yung number one na contributory sa accomplishment na to. Gusto namin ibalik sa kanila to, no? Yung success na to. May mga nagko-congratulate sa amin. Of course, they are happy, pero binabalik namin to and we thank them. And we continuously appreciate yung support and help ng mga civilians.
Umaasa ang Sandatahang Lakas na ito na ang mitsa ng pagbaba ng mga natitirang individual na miyembro ng teroristang grupo o kaya na may pagkalas ng suporta ng komunidad sa mga iligal na aktibidad. Kasabay nito ang pangakong hindi titigil ang puwersa ng gobyerno para lipulin ang gumagambala sa kapayapaan ng bansa.
Magandang Gabi, Pilipinas!